Good morning guys! Dito kami ngayon uli sa fishing spot na paborito namin. So, parang kilalang kilala nyo na yan, ano, diba? So, maghahagis kami ngayon, minor. Maaga kami, dalawa lang kami ngayon. Subok. Ang target fish namin ngayon ay pating. Let's do it! Guys, hagis na ako. Subok. Kung may madali. Time check. Ano oras na ba? Time check is 6:25 ng madaling araw, ng umaga. Isang araw guys, eh, nakagatan ako ng malaki. Hindi ko nga alam kung ano yun. Kung yun ay pagi o talakitok. Kasi halos makalas niya yung reel ko. Iyak na iyak yung Shimano Sora ko. Ito nga pala gamit ko, Shimano Sora 4000 series FX. Tsaka itong Okuma Wave na medium light. Yun, no, yan naman yung mga seagulls. Ang ganda na guys, oh. Ganda ng, kita nyo ba yun? Ganda. Yun, ganda ng umaga guys, oh. Tingnan nyo, oh. Ganda.
Yes!
Ganda talaga dito sa lugar na to. Sa pinakamagandang fishing spot, ang Raysut. Yun. Ganda, oh. Ang ganda. Yan guys, oh. Kita niyo yan. Morning. Yan, may seagull. Dinadalaw na kami. Yan. Morning sunlight. Yun.
Yes!
Ganda ng umaga talaga. Thank you Lord sa magandang umagang ito. Yan. Yan. Ayan, si Nor. May video din siya. Yun. Kaya pa rin guys. Strike kami pero hindi nadadali. <clears throat> Ano kaya yun? Yun. Nga. Guys, ang gamit natin ngayon uli. Pagpalit tayo itong soft bait. Let's try.
Mahirap lang dito sa mga to, yung mga katabi natin ito. Kapag nakahuli ka, doon din sila magbabato. Hindi na din ibabato yung mga ano nila. So minsan nagkakabuhol-buhol kayo dahil sa ginagawa din nila. Kaya minsan mahirap magkatabi itong mga to eh. Mga ibang fish on! Uy! <laughs> Ito na naman. Ito na naman nadali ko.
Yes!
Guys, ito na naman siya. Pa tayo. So, bait na nakadali doon guys. Takaw kasi mga yan eh. Abutas na tayo. Sealant at meron pala nakausling yero. The boy oh! Ay! The boy! <laughs> Lagot tayo kay The boy. Lagot tayo. <laughs> Lagot tayo kay The boy nito. Nandito yung nakadali ng 4 na kilo na pampano.
Yes!
Yun, shout out The boy. Nagbike, ayun, isa pa. Oh. Fish on. Espada rin yata to. Pero parang hindi, ano, ay, espada nga. Ah, pwede na yan, espada.
Yes!
Oh. Woohoo! Ay guys, nakakadalawa na ako. Espada yung natadali ko ngayon. Masarap din naman kasi to, espada. Prito, paksiw. Mamumutol ng line yan eh. Yung si The Boy guys, nakita niyo na. Si The Boy. Siya ay nakahuli ng 4 na kilong pampano. At shinare niya sa amin. Sa taka namin nadali yon. Dali tayo ng ibon.
<clears throat> Sorry. Fly. Sakto kasi pag bato kong ganyan, lumipad yung tali, dumaan siya. Nakunan ko naman ng video eh. <laughs> Kung paano ko siya niligtas.
Yes!
<laughs> At paano ko di siya nadali. Ang araw guys. Ang laki ng huli ni Nor oh. <laughs> Abalaw si Nor guys. Aning araw oh. Third strike.
Yes!
Yun, nakadali din.
Yes!
Nakadali din si Nor. Hello. Guys, oh, may bisita ako. Dalawa oh. Dalawa inspector ko oh. <laughs> Yun. Yan oh, kita mo yan oh. Nakamusta guys, makulimlim. Gaanong mainit.
Sinusulit na namin kasi mawala na kami ng sasakyan. Narating na yung may-ari. Shoutout nga pala sa iyo, Christian Reyes. Salamat sa pagtiwala mo sa sasakyan mo sa akin. At inalagaan ko yung sasakyan mo. Thank you. Thank you, thank you. Makakapag-fishing kami sa Tabarak gamit ang sasakyan mo. Salamat ng marami. Shoutout sa pamilya mo. Kay Roslyn, kay Noah, at sa bunso mo. Shoutout, mabuhay kayo. God bless. So guys, lumipat kami sa loob. Adali tayo guys.
Yes!
Abo, abo. Yan oh. Yan oh. Yan oh. Abo guys. Abu Garcia. Yes. Abu Garcia. <laughs> Sabi ko ayoko na. Last na yon. Abo guys ha. Kita niyo yan ha. Abo. Tapos na kami. Kasama namin si Daboy oh. Tatampo si Daboy. Patay tayo. Kasi iniwan daw siya. <laughs> Yun. Yun, dala na ni Daboy kanyang yokabab. Yun.
Dito pati ngayon.
Sino?
Sultan.
<laughs>
Yes!
Huli ko. Yala. Paalam na guys. See you next adventure.
Woo!